Nagla-live. Ready. Alive ako.
Hello, good morning. Yan, magugupit ako ng grass kasi makapal na. Nag-uulan-ulan kasi.
Ano ba ito?
Yan, ang aking mga rementadas. Ngayon ay October two, twenty twenty.
Ano gawin?
Birthday ng pamangkin ko, Gerard. Happy birthday. Humiling ng cake sa akin. Ang anak ng aming bunsong kapatid. Tamang-tama, Sunday na maghahanda para daw nandyan lahat ang mga angkol niya. Yun, mapapadala ko bukas. Pamili ng cake.
Ang labo ko.
Yan si ate. Hindi makuha ang pagla-live. <laughs> Ito na ang new normal ng tao ngayon.
Labo. Ba? Pilik agad.
Bago magtrabaho, picture, video, and live.
Hmm.
Nakakatuwa. Yan, gugupitin ko yan. Wala bang ano mo, te? <laughs>
Nakuha kita.
Delete nyo na lang, tapos baguhin nyo ulit. Yan.
Pilik mo.
Maraming lamok, malamang. Yan. Aming morning. Friday morning. Friday morning, October two, twenty twenty. Okay, ay ko. Itong halaman na to, iniinom to ng tatay ko noon. Ginagawan siya ah. Damo naman to eh, hindi halaman. Yan daw ang tawa-tawa. Ewan. Totoo ba yan?
Ayan pa, oh. Tawa-tawa daw yan, eh.
Ayaw kita naman ko.
Bakit eh? Yan, gamot daw sa dengue ito. Ang tawag dyan. Puro damo lang to dito sa amin. Ayaw mag ano to sa live. Nakita ko na yung live. Wait.